Good day mga kapasyal! Tara, samahan niyo ako, mag-food trip naman tayo sa Pampanga, and this time, papasyalan naman natin ang major source ng tilapia at duck eggs. Ito ang Candaba. So nagkita-kita na naman ang mga mahihilig sa kainan, ang Big Bikers Pampanga, and nag-meet up kami dito lang sa may Robinsons, tapat ng SM Pampanga. Only less than 1 hour away dahil traffic, pero safe naman kami nakarating and excited kumain. So pagdating, wow! Napakadaming murang kainan ang iyong pagpipilian. Una sa hilera ang sizzling sisig, syempre, hindi mawawala ang Pinoy street foods, meron fries, lemon juice, buko juice, shawarma, okoy, at marami pang iba. Sobrang sulit dito, sobra-sobra na ang 200 pesos mo, aba busog ka na. Umorder ako ng paborito kong sizzling liempo dahil sabi nga ni Elena,
Digol, pwede ba ako mag-request? Gusto ko sana liempo.
so yun, binanatan ko na yung liempo, baka banatan pa ni Elena at sa halagang 99, aba, unlimited rice pa.
Ano ba? Ano ba rice? Kanin! Ganon, ganon.
So may mainit na sinigang soup din pala at ang sarap higupin sa balon malalim. Pasado ang presyo at lasa sa halagang 99 pesos kaya lagyan natin sila ng Pasyal Tayo TV sticker. Next nating sinubukan itong lemon juice pero buwaka ng chef. Ang pangalan ng juice ay John Lemon. So syempre piniga ang lemon, kinuha ang katas, nilagyan ng cucumber at nagpakitang gilas sa pagbati at viola, ito na! Sa halagang 65 pesos, abay sulit. Kaya syempre tatakan din natin yan ng Pasyal Tayo TV sticker. And tinanong natin si Daniel De La Cruz anong name ng shop and saan matatagpuan
John Lemon, sir. Dito lang yan matatagpuan sa PINAK Food Park sa Candaba, Pampanga.
and anong operating hours nila.
Then nag-open po kami dito minsan ng 2 to 3 PM. Then magsasara po kami minsan mga 10, 11 na po. Mas maraming tao, mas masaya.
Solid! Ang sarap ng hangin dito. Akala mo katabi mo industrial fan. And ang kulit ng isang ito, instead na potato corner, astig, patatas na corner. So ano pa ang hinihintay mo? Kung andito ka lang banda sa Candaba, Pampanga, pasyalan mo na ang PINAK Food Park and let's go!
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.